Ganito ang takbo ng mundo natin. Matao. Mabilis ang galaw. Paulit-ulit. Pero sa ilalim ng lahat ng ito, may fault line na hindi natin nakikita. Isang maliit na paggalaw at halos di natin napapansin. Ganito siya magparamdam. Mahina't tahimik. At parang wala lang. Pero habang tumitingin ka ng mas malalim, nagiging malabo ang simpleng larawan. May mga numero na parang hindi nagtutugma sa mga data ng mga researchers. Mas madalas ang mga maliliit na paggalaw, pero hindi pa rin natin ramdam. Tahimik ulit ang lungsod. Parang normal lang ang lahat. Pero alam mo bang may mga senyales na hindi natin tinitignan? Hindi lang pala nag-iisa ang linya, kundi isang napakalaking sistema. Unti-unti itong nag-iipon ng mga tensyon. Tahimik, pero tuloy-tuloy. At dito magsisimula ang tunay na tanong, gaano ba kalalim ang peligro? Nagbabago ang mga datos, mas madalas at hindi pare-pareho. Napapansin na nilang may mga hindi tugma sa lumang modelo, pero ayaw nilang magsalita. May mga kakaibang patterns ngayon, sunod-sunod, masikip. Hindi dati ganito. May isang segment ang mukhang naiipit. Masama ito. Kapag kumilos ang maliit na bahagi nito, siguradong may kasunod. Kung sabay silang gagalaw, mas malawak ang pinsala. At kung may lumabas pang isa, tulad ng blind fault na hindi nakikita, hindi lang pala isa ang magiging problema ng Pilipinas, buong network siya. Sa ibabaw parang wala namang nagbabago. Pero sa numbers, sa data ng mga researchers and analysts, may mga linya na unti-unting umuusbong. May mga paggalaw sa iba't ibang lugar na tahimik at hindi talaga mapapansin. Mukhang mas malawak ang fault kaysa sa akala natin. Tahimik ang lahat at parang humihinga ng mababaw ang lupa. Pero may kakaiba. Sobrang tahimik para maging isang normal na araw. Biglang sunod-sunod ang mga microquakes, parang nagiinit ang lupa. Parang may lakas na nabubuo sa ilalim. May gumalaw. Hindi malaki, pero hindi rin maliit. May bagong koneksyon na hindi nakikita sa mga lumang mapa. Kung gagalaw ang isa, posible palang sumunod ang dalawa. At kapag nangyari yon, sabay-sabay ang mga magiging pinsala sa iba't ibang lugar. Walang tunog, walang galaw. Ito ang hindi natin nakita noon. Hindi lang ito simpleng linya, simpleng fault line. Ito ay buong mekanismo na hindi pwedeng gumalaw. At kapag nagsimula ng gumalaw ito, iba na ang magiging kwento ng lungsod. Tahimik pa sa ngayon, pero ang totoo, hindi payapa. Hindi pala simple ang fault. Mas malalim ang panganib nito, lalo na kung magkikibit balikat lang tayo.
May biglang galaw, malayo, pero magkakakonektado. Parang may nabubuo na naman sa ilalim ng mga lupa. Baka seryoso na ito. At mukhang kailangan ng i-verify. Napapansin mo na din ba? Sunod-sunod na ang mga paggalaw at mukhang hindi na ito normal. Isang bahagi ng West Valley Fault ang naging biglang aktibo. At kapag nagsimulang magkulay pula ito, may paparating ng delubyo. Bilang isa sa mga researchers at analysts, ito ang huling senyales na nakita namin. Isang maliit na flicker, pero wala dapat na ganon. At bigla, nagkulay pula siya. Ang tanong, gaano kadalas nangyayari ang mga ganitong paggalaw, lalo na sa West Valley Fault?